Minsan ba napapansin nyo nagkakaroon kayo ng malalaking tigyawat or yung iba naman hindi sila dinadatnan ng regla nila? And yung iba hirap magbuntis or yung iba tumataba sila kahit hindi sila malakas kumain. Ilan po yan sa mga senyales ng P C O S. So sa P C O S po, nangyayari dyan, nagkakaroon ng hormonal imbalance yung mga kababaihan. So kapag hindi po balance yung hormones, yung ovaries or ovaryo, hindi rin nagfa-function. So ang tendency niyan, hindi ka magkakaroon ng regla. Very important po na damihan yung pagkain ng fiber. Magkaroon din po ng regular physical activity kahit hindi po sobrang bigat ng buhatin nyo sa gym, kahit simpleng walking lang. At damihan po yung pagkain ng prutas at gulay. Bawasan po natin yung mga processed food. Pero syempre minsan kahit gaano kaganda yung ating lifestyle, yung iba hirap pa rin talaga ibalanse yung kanilang hormones. Kaya dyan na po papasok yung importance ng mga supplement. So ito po si HealthMate Harmony. So si Harmony po, ang kanyang ingredients is meron po siyang forty is to one myo-inositol D-chiro-inositol. Yan po yung perfect na ratio na nare-recognize ng katawan natin. And meron din po siyang Kaneka C O Q ten. So ang C O Q ten po, magandang antioxidant po yan na nakaka-improve po ng itlog ng ovaryo ng mga kababaihan. And meron din po itong folate. So si folate po, very very important sa mga gusto magkaroon ng baby. So kung gusto nyo po i-check out, dito po yung yellow basket niya.